Alright. Okay. Uh, what's up guys? Uh, mga master, once again, andito naman po ako uh, sa isang uh, sa isang site, no? Kung saan uh, kung naalala ninyo uh, sa mga nakaraang kong video ay kung na ano ninyo yung uh, may pamagat na paano ba maglagay ng uh, reversible breaker. So naituro ko sa inyo paano nyo maglagay, mag-insert ng kanyang laman sa kanyang uh, panel box. So sa araw na ito, yung segment natin is ganito. Uh, ituro ko sa inyo yung pagkakilanlan ng reversible at saka non-reversible uh, breaker. So turo ko rin po sa inyo kung uh, ano ang dalawang sistema o anong dalawang uri or type ng reversible uh, M C B termination. So, so <clears throat> okay. Uh, bali sa uh, sa oras na ito, uh, bali itong nakikita nyo is uh, naka-terminate na sa, no? Bali uh, ginawa ko lang siya parang uh, demo, demonstration lang. Uh, in actual, uh, siyempre ma-apply natin yan kung paano natin gawan yung uh, reversible uh, breaker. Siyempre, yung ito ko sa inyo, yung unang uh, uri ng reversible uh, termination. So sa wala pa, uh, gusto ko batiin yung mga nag-subscribe sa akin, lalo na yung mga uh, nag-comments uh, sa lahat ng mga video ko, nag-support. At saka siyempre binabati ko lahat yung mga kakilala ko, yung mga uh, kagrupo ko, uh, lalo na sina Ate Milka, uh, sila ni Ems uh, Cooking Vlog na walang sawang nagsuporta, at saka sa iba pa na hindi ko maisa-isa. So uh, someday siguro ma-shout out ko po kayo kasi sa ngayon uh, bago pa lang ako sa tinatawag na vlog, so hindi ko pa ma-apply yung mga <laughs> uh, ibang uri ng pagbati sa inyong mga uh, master. So pero today, <clears throat> uh, una, paano ba natin makilala na yung breaker o M C B o yung miniature circuit breaker at saka yung circuit breaker, paano ba yung kaibahan nila? So paano ba natin makilala uh, kung uh, uh, ito ba ang breaker na to ay reversible or non-reversible? So anong pagkakilala nila? So dahil uh, on the previous video ko, uh, mayroong mga nagtatanong uh, sa akin, uh, Master, Uh, paano ba yung uh, pagkakilanlan ng uh, uh, reversible at saka non-reversible? So siyempre, uh, bilang uh, inyong uh, munting channel, uh, siyempre naghanap po tayo at siyempre alam ko rin yon kung paano natin ma-identify yung tinatawag na reversible at saka uh, non-reversible circuit breaker. So okay, uh, itong uri na to, ito, itong mga breaker na to, yung mga sasin, mga chain, o whatever na parang kagaya nito. Uh, siyempre yung makikita nyo, ito ay uh, two pole. Two pole single pole nga uh, breaker. Two pole single pole na breaker. Uh, ito ang tinatawag na to. Oo, two pole. Uh, ito. So, itong breaker na to, uri na to ay natawag natin na non-reversible or, ah, sorry, natawag natin na reversible circuit breaker. So, ano ba yung pagkikilanlan natin na para matawag natin na itong breaker na to ay uh, reversible circuit breaker? So, una, uh, kung may nakita kayo dyan, uh, yung maibigay ko, uh, siyempre based on my experience at saka sa nakita ko, uh, upang makilala natin na ito ay reversible, una sa kanyang, uh, siyempre sa packaging, hindi kaya sa kanyang catalog, uh, pwede rin sa manufacturer. Pero uh, dahil gusto natin talaga malaman na kung paano talaga maitumbok natin yung pagkakilanlan ng reversible at saka sa non-reversible. Okay? Uh, itong ipakita ko sa inyo, uh, itong uri na to, itong sasi na to, itong breaker na to, M C B na to, ay isang uri ng reversible breaker. So bakit? Anong makilala natin dito? So una, dahil ito ay walang naka-indicate na uh, line load. Tandaan natin mga master, para makilala natin na ito ay reversible, walang naka-indicate na line load. Gaya na makikita natin sa uh, non-reversible na mga breaker. So ano naman yung mga uri na uh, mga non-reversible? Gaya ng mga Cotin, G E, at saka yung parang pang-industrial na circuit breaker, yung mga heavy duty na talaga ng mga circuit breaker, sila yung matatawag natin na uh, non-reversible circuit breaker. So itong uri na to, itong sasin ay isang uri ng reversible circuit breaker. So uh, matanong kayo, pa paano naman natin makilala yung uh, non-reversible circuit breaker? Okay? Uh, meron akong ipakilala sa inyo. Ito, ito, itong isa na to. Siyempre nakilala ito. Ito ay isang halimbawa ng non-reversible circuit breaker. Bakit? Ah, dahil sa ating uh, nakasanayan, siyempre, una nabanggit ko na yung reversible circuit breaker, para makilala natin na ito ay reversible, una, walang naka-indicate na line load sa kanyang body. So itong non-reversible, itong uri na to, ito ay, uh, kung makita nyo dyan, ito ay Royo, uh, thirty ampere. So kung may nakikita kayo dyan, yan, Ayan, i-focus ko lang. Yan, may nakita kayong line at saka load. So ibig sabihin, specified na lang siya na talagang ang kanyang line o yung source natin dito manggaling sa, sa taas at saka yung load side niya siyempre dito sa baba. Hindi pwede na ito ay baliktarin natin na dito yung line, dito naman yung load. So which is uh, hindi pwede sa ganitong breaker. So ganyan siya kung tawagin natin na non-reversible circuit breaker. Okay? So siguro na uh, nalaman nyo naman kung anong uri dito. Gaya nito, ito ay tinatawag na reversible circuit breaker. So wala siyang pagkakilanlan, walang nakalagay na label na line load dito. Ah, dito sa kanyang uh, body wala. Kaya dito masabi natin na ito ay reversible circuit breaker. Okay? So <clears throat> uh, sa ngayon, ituturo ko naman sa inyo yung dalawang uri ng pag-terminate ng uh, reversible circuit breaker. So ano yung una? So ito. Ah, uh, ituro ko sa inyo yung dalawa. So bali mayroon din namang uh, uh, sari-saring mga koneksyon o pag-terminate kung uh, gaano nyo i-apply. Posible naman na ito lahat gawin yung live, o dito gawin yung load, dito naman yung live, o dito naman yung line. Pwede yan. Basta ito ay reversible circuit breaker. Now, itong unang uh, termination, tinatawag natin na uh, reversible, na which is, kung makita natin mga master, ito, uh, ito, kunyari ito yung uh, pinaka main supply natin. Itong pinaka, pinaka main supply. So, ito ay kunyari nanggaling sa ating utility company. Siyempre, ito yung main. So, ito yung mga distribution. Halimbawa, ito yung thirty-two, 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 twenty, twenty, and fifteen, and so on. Ganon yan. So, so kunyari, ito yung supply. So, siyempre, pag on mo dyan, uh, nandito na yung uh, power natin. So, paano natin lagyan itong mga distribution na to? one, two, three, four, five. Yung five distribution niya. So, siyempre, uh, para mailagay natin, kailangan natin ito yung uh, cam brass bar. So, siyempre, para masuplayan ito. So, kung mapansin nyo, na nagaling dito yung supply sa taas, dito natin ilalagay yung brass bar niya sa baba. So, ganito yon. Ganito yon. So, dikit natin dito. Siyempre, guys, alahanan natin ito ay walang power, demonstration lamang. So, paano natin malaman kung uh, anong uri o ilang uri ng uh, termination ng uh, reversible breaker. So, ito, una, dito natin ilagay. Ayan. Dito. Siyempre, uh, mayroon na yang, kunyari, mayroon, mayroon yang power o wala, dapat dito. Yan. So, kung makikita natin, Ayan. Ah, dyan lang muna kasi demonstration lang yan mga master. Siyempre, dito yung supply. Pag on natin dito, tatakbo dito yung power. Dito, kasi yung connection natin is uh, line to neutral uh, termination o line to neutral connection. Okay. So, dito makikita natin na yung flow ng current o yung uh, supply natin ganito. Halip mula dito sa taas, pag on natin, dadaloy dito, papunta na dito sa mga load niya. Ayan. Ganito. Ayan. Dito, asahan na natin na mayroong power na. Na pagka on nito, dahil may dito ay nanggaling sa main, automatically mayroon ng power dito sa taas. So kung napansin ninyo na yung reversible uh, circuit breaker, uh, pwede naman pala siya na yung supply niya dito mismo sa uh, taas. Kaso yung pagdating sa distribution, yung load niya ay napunta doon sa taas. So yung load, ito yung load, load side niya. Load side na to, ito yung line side, ito naman yung load para sa kanyang distribution. So ito yung main. So anyan yung po ang isang uri ng uh, termination ng reversible. So balik kung kung baliktarin niyo na naman to, kunyari sabihin mo, ah, dito ako nanggaling sa baba. Ganit, ganito rin yung uh, composition niya. Ganito rin yung uh, termination niya. Pareho lang, halos pareho lang yan. So halimbawa, sabihin mo, ah, dito naman ako, sabihin mo, dito ko siya idaan, tanggalin mo ito, tapos tanggalin mo na naman to, dito, ah, dito mo igaling naman sa, ah, dito mo na lang ipasok doon sa loob. Yan, dito mo naman. Yan. O, ah, same uh, application lang mga master, ah, para matawag natin na uh, reversible connection or termination. Yan. Okay. Sigurado lang natin ito. Ah. Ayan. O, kunin naman natin yung isa. Siyempre, off muna natin. Uh, dito. Uh, ilagay naman natin dito sa baba. Ayan. Siyempre, ito yung ikalawang uh, uri o, o ikalawang uh, uh, klase ng pag-terminate ng reversible uh, circuit breaker. Ayan. Ito. Ito siyempre, yung load, load niya, uh, kunin mo na naman to. Kasi dito na naman siya. Uh, ayan, kunin natin yan. Ayan.
Yan. So, so ito, napansin nyo, ah, nakuha na sub. Ibig sabihin, dito na naman ang, kunyari dito naman ang galing yung, yung supply natin. Dito na naman. So, yung, uh, yung bus bar, lagay natin dito. Ito yung bus bar niya. Lagay na naman natin dito sa taas. Yan. Parang binaliktad mo lang mga master. Yan yung tinatawag na reversible termination. Two types of reversible termination. Ganyan. Uh, mga master, itong pinapakita ko ay demonstration lamang. Pero dapat uh, sa totoong uh, actual na, na ginagawa, dapat kailangan nating uh, higpitan natin ito bawat screw para makapit yung mga uh, terminal natin dyan. So, dito ilalagay naman natin. Yan. So, naka-off yan. Ito naman natin. Papun kunyari, ito ay papuntang uh, lightings nyo na. Oo. Ito, papuntang lightings. Itong uh, connection na to. Ito. Oh. Yan. Ganyan. Yan. Same din yung isa. Uh, ganyan mga master, dapat isilip-silipin din natin. Baka hindi maipasok. Yan. So mga master, uh, mga taga uh, subaybay ko, so ipinakita ko lang kung ilang uri ba yung uh, reversible termination. So ganyan. Ayan. So kung makikita nyo lang kanina, halos magkapareho lang silang dalawa yung sa una. Halos magkapareho lang sila, binaliktad lang. Yan yung ibig sabihin ng uh, reversible uh, termination natin. So, so uh, pwede rin naman na itong uh, reversible, pwede natin gawing non-reversible connection. So, sa anong paraan?
Sige nga, subukan mo.
So, ganito lang. So, dahil nakikita nyo ito ay reversible kanina, yung sa unang uh, system kanina, dito nang galing yung uh, line side, ang itong bus bar nilagay natin dito at saka yung load side dito na. So, paano naman ko gawin natin non-reversible? Pwede kaya? Pwede kaya ito gawin? So, ipakita ko sa inyo mga master na ito, itong reversible pwede maging non-reversible. So, sa anong koneksyon?
Sige nga, subukan mo.
Okay. Uh, tingnan nyo naman mga master. Okay. Kunin muna natin to. Ito. Yan. So, kung yung sa iba kasi, pag sinabing uh, yung line side, doon galing sa taas, ay doon talaga yan. Hindi talaga sila mabali sa kanilang gusto. So, pwede kaya gawing non-reversible uh, reversible itong uh, connection? O, sige. Pagbigyan natin sila mga master. Okay.
Okay, kunyari lagay natin to. Uh, ganyan. Yan. Siyempre, yung uh, uh, normal natin na ginagawa. Siyempre, doon yung taas. Taas. Gawin natin uh, reversible o gawin natin non-reversible na uh, breaker. So, paano ba yung mangyari, Master? So, dahil sa kagustuhan na uh, yung gusto nila talaga mangyari na yung line side sa taas at saka yung load side sa baba, itong mangyari. Huwag natin to galawin dahil ito ay uh, talagang uh, okay na to siya at sa load side sana uh, na punta. So paano natin yan kung gawin natin uh, non-reversible itong breaker? So gawin natin, uh, siyempre putulin natin to mga master. Ayan. Uh, bakit naputol? <laughs> Pinutol ko mga master. So ganito lang yung mangyari. Uh, uh, ganito. Uh, palitan na natin. Okay. So, uh, kung ilalagay natin na yung kagustuhan na uh, maging non-reversible, ay pwede naman po. Ganito lang yan. Yan. Putol natin. Uh, sa taas. Uh, stop. Okay. So, uh, nawala tayo bigla. Uh, nakuha siguro yung uh, power natin. Okay. So, paano natin to back, uh, back tayo, balik tayo. Paano natin to gawin non-reversible? So, ganito lang yan mga master. Uh, una, siyempre, naka-off yan. Kunyari naka-off yan, ito yung supply natin, yung galing sa utility company. So, paano natin gawing non-reversible kung gusto nila maging non-reversible yan? O sabihin nila, hindi pwede baliktad dahil uh, ganun yung nakasaad sa ano natin. So, sige, ibalik natin sa non-reversible. So, ganito lang yung mangyari. Kunyari, um, siyempre, uh, maglagay kayo ng jumper. Ito. So, kailangan yung wire nyo, halimbawa, yung wire natin na ginagamit is number eight, dapat yung manggaling dito mismo sa main, papuntang distribution, number eight din. So, dito. Ganito lang yan mga master. So, jumper natin dito. Ayan. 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 Siyempre, lagay natin dito sa kasunod na breaker. Kasunod niya. O maging kasunod niya dito. Hindi pwede na maglagay tayo dito ng forty ampere, no? Kasi, ma na, dalawa. So, dito, ilagay natin yung isa. Dito. Ito.
Yan. Lagay natin doon sa, sa uh, load side ng sa load side ng main. Yan. Mga master, yan, uh, huwag kayong mag-alala dahil yan ay uh, uh, demonstration lamang. So, yan. Ngayon yung isa naman, yung neutral natin. So, dapat ilagay din natin dito sa isa. Yan. Pasok natin. Yan. Yan. Lagay natin dito sa kasunod na uh, breaker. Yan. Yan. Uh, lagay natin. Uh, siyempre yung kasunod niya, thirty ampere, no? Yan. Tapos ito, ito, ilalagay naman natin sa, dito sa uh, load side ng main. Dito. Yan. Para kunyari na kung gusto mo na i-gawing non-reversible yung, yung reversible breaker. Ganito yung mangyari. Yan. Yan. So, kung makikita niyo mga master, ayan. Uh, kung makikita niyo yan, dito, uh, dito siya. Mula dito, pag na-on natin, kunyari may power na, mula dito hanggang dito, dito, naka-on yan, tatakbo yan dito yung power, dito. Ganon din yung neutral natin. So, ito yung tinatawag na uh, non-reversible termination. So, paano naman natin ito masupply itong kasunod na tinatawag natin mga uh, distribution? Siyempre, uh, dito na natin ilagay yung bus bar niya. Ito, kung makita niyo, ito yung bus bar niya. Lagay natin dito. Kasunod ng main na to. Kasunod, dito natin ilagay. Yan. Uh, para maging malapit, yan. Yan, usog lang natin ng konti. Yan. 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 Okay. So, dito natin siya ilalagay. Dito siya. Ang kasunod nito. Yan. Dito natin siya ilalagay. Yan. Yan. Diyan mo siya makita yung connection niya na line uh, to neutral connection na uh, non-reversible termination. Diyan mo siya ilagay. Kaso pasensya na kayo mga master kasi di kasya. Uh, siyempre mahaba yung ano niya. Kasi dito talaga yung design niya. Pang uh, reversible talaga ang termination. So ipinakita ko lang kung paano mo siya gawing uh, non-reversible termination. So ganyan. So lagyan mo na lang dito ng uh, bus bar mula dito hanggang dito. I-connect mo na lang siya dito. So paano na? So kunyari ito may supply na. Pag on mo nito, automatically mayroon na siyang supply.
So automatically mayroon na siyang supply. So dahil dito ay isang non-reversible circuit breaker. So mga master, okay? Uh, sana po ay naintindihan ninyo yung ginagawa ko. Uh, kung hindi naman, kung hindi naman malinaw sa inyo, uh, feel free po to comment. At uh, kung anong masuggestion nyo, uh, just uh, uh, comment lang doon sa ibaba. At saka mga master, ayan, napakita ko na kung anong kaibahan ng uh, uh, non-reversible at saka reversible circuit breaker at kung ano yung termination ng reversible at saka non-reversible termination. Okay mga master, dahil uh, nandito na yung mga kasama ko, uh, mag-work na sila, so maingay na naman, yun na naman, wala akong sa shop, dito mismo sa aming site. So, good thing mga master, maraming salamat sa inyong pag-view, sa patuloy na pag-subscribe, at saka kung ano yung mga kulang ko sa aking mga video, uh, ulitin ko mga master, feel free to uh, put the comment below. Okay? Maraming salamat. God bless sa ating lahat.